Um, ayan guys, so yung yung uod kinu ano ng ants, yung subay. Ayan, paakyat yan sila oh. Ang dami bigat yung uod, pero kaya na buhatin oh. Up, sige. Sige, yan. Up, ah. Yun na, nakapatong sa taas.
Bayanihan.
Dami sila oh. Pinagtulungan nila para mahila.
Tapos rin?
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Up.
Tama rin.
Yun, inakyat pa rin nila dun sa ano, taas.
Hindi rin rin dito.
Sa taas ng bintana oh. Yup. Yun na, sa taas. Kapatong na.
Dalawa.
Uh, ayan na guys. Dami nila, oh. Pinagtulungan nila yung uod. Hinila nila oh. Ayan. Kulay, ano, kulay itim na ano, langgam. Ayan na guys, ano, dalhin to sa labas na. Ayan na. Ayan na. Chig. Up.